Ah, hindi ikaw. Diretso ka lang.
Oh! Kapitana!
Huwag kang maingay. Ano ka ba? Halika, halika dito, halika dito. Ah, di ba? Ikaw yung kilalang dancer dito sa Champaka.
Matagal na po yun. Hindi na ako sumasayaw.
Ano ka ba? Konting coaching-coaching lang yan. Ay, alam mo, dati rin akong dancer. Kaya lang nga, mas pinili ko yung mga tao dito sa Champaka. Kaya hindi ko finish yung dancing career ko.
Iba na lang. Huwag na ako.
Hay nako. Alam ko na. Hindi ka naniniwala sa dance skill ko, di ba? Pero, as a chairwoman, lagi ako nakaredy. Wait lang, pakihawak mo to. Yan ha, hawakan mo to. Dito ka, dito ka, dito ka. Yan, yan dyan ka. Wait lang ha. Yan. Akin na, ako bibiro. <laughs> Aray ko. Ano ka ba? Pwedeng-pwede kang pumalakpak. Halika nga dito. Akala mo siguro, simpleng halukay ubi lang yung gagawin ko, ano? <laughs>
Kapitana, ang galing niyo nga po. Pero hindi na talaga ako sumasayaw eh.
Ano ka ba? Naiintindihan ko. Na-intimidate ka sa dance skills ko. Pero, meron pa naman akong plan B. Don't worry. Ha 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 ha. Babayaran kita ng malaki. Malaking malaki. Kailangan ko ang iyong serbisyo.
Ano yun?
Ano ka ba? Apis, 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 atok, atok, atok. Meron lang akong sisiraing flash mob. Ano? Go.